Uh, Ito, Weng, para sa mga katanungan natin kung bakit may sobrang singil na nangyayari po sa ating binabayaran na kuryente.
Mhm, at refund.
Uh, hindi lang ho ito sa ilang cooperative. Maraming marami pa siguro may ganito nangyayari.
Lahat.
Nasa ating linya po ang uh, Chief Advocate Officer ng Partners for Affordable and Reliable Energy, PARE. Yeah, PARE ang uh, initial. Si Sir Nic Satur Junior Sir Nick, magandang umaga po sa inyo. Orlin Weng po sa D C B B, sa Radyo na T V pa.
Good morning po.
Magandang umaga po, Sir Orly and Ma'am Weng. Thank you for having me.
Thank you, sir.
Oh, na, napakatagal ng uh, pagkakataon na ating palang dapat tingnan kung merong sobrang sinisingil at umabot pa ng twenty billion pesos na pinababalik nga po ng E R C sa Meralco.
Mm.
Um, sa uh, iba na rin siguro yung mga electric cooperative, ano ho bang sistema, ano ho bang paraan nitong pinaiiral? Bakit uh, kinakailangan tumagal ng napakatagal, ilang buwan? forty months, para malaman natin na meron dapat ibalik ang isang electric cooperative?
Mm, two years.
Ano pang dapat tingnan natin dito, Sir Nick?
Oh, so, uh, to put context, no, the reason kung bakit meron tayong refund ay dahil na-overcharge tayo.
Opo.
Based on the wrong projection, ibig sabihin, mas mataas ang projection ng Meralco, kaya siningil tayo. And then, naimbestigahan at nakita na mali yung projection nila, sobra yung nasingil sa ating mga consumers, kaya kailangan mag-refund sila.
Mm-hmm.
Dun sa tanong natin, bakit ganito katagal? Well, we do understand na may due process, pero kami rin po natatagalan, hindi po natin alam kung bakit ang tagal po mag-imbestiga, ang tagal nilang i-hearing mga kaso, no? At marami pa po na mga nakapending na cases. No? It's more on medyo matagal talaga yung proseso, no, within E R C.
Mhm.
Uh, uh, hindi ko alam kung ito ay nakapaloob pa rin o laman ng controversial na EPIRA law para magkaroon ng projection.
So Mhm.
And kung sa sobrang projection, matagal bago natin malaman, and uh, eventually, siguro kung hindi makikita o kung paano kaya kung may mga pagkakataon na hindi ho nakita o maaring mas matagal pa ng ilang buwan, paano mo pa proteksyonan kaya? Ano ba dapat gawin dito para na sa kapakanan ng mga consumer? Sir Nick?
Tama po yan. The EPIRA law was created to protect consumers at para sana pababain ang presyo ng kuryente. Unfortunately, it's the implementation of the EPIRA law kung saan tayo nagkakaroon ng problema.
EPIRA law. Mm-mm.
Ngayon, uh, marami pong mga clause in the EPIRA to protect the consumers. What we need really is to implement the EPIRA law. Now, totoo po yan, Sir Orly, no, na minsan marami po yung hindi nakikita na, na dapat magkaroon pa ng refund or overbilling na nangyayari. So kaya po nandito ang PARE para mag-monitor sa mga possibilities na ganyan at kasama rin po natin ang iba't ibang mga N G Os at consumer groups din po. Pero nakakalungkot na kailangan natin magbantay. Ibig sabihin, kung hindi natin nabantayan, marami talagang possibilities na maraming refund na hindi naibigay para sa mga consumers dapat.
Sir Nick, ganito po. Um, yung projection, di ba, normal yun na dapat mag, mag, magpo-project para depende sa demand and supply, uh, para mag, maganda yung latag ng supply ng kuryente natin at serbisyo ng kuryente the whole year. Pero yung maiiwasan po ba yung dalawang taon na over ang singil sa taong bayan, sa mga consumers? May nakikita kayong paraan para maiwasan po yun na aabot ng dalawang taon bago natin sabihin ng E R C na sumobra pa kayo ng singil? Kailangan ninyo mag-refund.
Yes. Ma- maaari po natin maiwasan to. This can easily be mitigated if only we can be more efficient and effective dun sa ating proseso. No, in process ng ating mga cases, process po ng, ng pag-aasikaso po sa mga reklamo, sa mga complaints, no?
Mm-hmm.
And this can be easily mitigated. Uh, kung titignan din po natin, ma'am, yung projection, hindi naman po natin sinasabi na kailangan talagang eksaktong-eksakto. We can never project exactly one hundred percent kung magkano.
Mm-hmm. Opo. Sir Nick, nabang- nabanggit niyo po kanina ang problema doon sa proseso.
But,
Matagal ang proseso.
yes po.
Um, nasaan ang mali doon?
Ah, nasa both po yan. Nasa ating mga regulators, nandun din po sa ating mga D Us. So, tulad ng nabanggit ko, sa D U side, no, may mali sila sa kanilang projection. And then on the regulator side naman, is they need to act fast. Kasi papa-approve naman po nila yung rate eh.
Mm-mm.
So, ibig sabihin, kung in-approve nila yung projection, siningil nila sa consumers, approve yan ng E R C. No? And then, kung sakali na na uh, because of factors, eh, mali yung projection, sobra yung singil, then they need to refund. Ngayon, kung refund din na yon, kailangan din po nilang uh, investigate at they need to have a hearing as well, no, uh, for due process, and then demand na refund for consumers.
Mm. Actually, uh,
So on that process po, medyo matagal po yung pag-asikaso.
hindi ko kasi maunawaan bakit may projection.
Yun nga eh. Ang bagal eh. Mm-hmm.
Ang pagkakaalam natin, uh, kung sakasakali magkakaroon tayo ng kakulangan ng supply na makukuha to uh, generate our electricity, may mga, may andyan dyan ng W E S M, bakit kinakailangan kasi may projection pa na ginagawa na maaring, yan, tulad yan, pinag-usapan natin, sumusobra at malalaman natin after several months.
Oo. So yun kasi yung uh, proseso na na ginagawa natin.
Pinap- pinapahintulutan niya na under EPIRA law.
Yes po.
Okay.
Oo.
So marami, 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 marami talagang uh, problema tayo.
And we need
Marami tayong sakit ng ulo because of uh, the controversial EPIRA law na hindi na ho natin malaman kung kailan po ito i-amend.
<laughs>
Isa ito siguro sa dapat na makitang solusyon, dahilan para ho i-amend na talagang EPIRA law. Uh, sa inyong tingin, Sir Nick?
uh, the EPIRA law is already being amended. No, uh, kakatapos lang ng nineteenth Congress before po sila nag-break, uh, nagkaroon po ng amendment sa ating EPIRA. And one of the amendments doon is palakasin yung E R C on their jurisdiction and on their powers. So si E R C kasi sinasabi nila, um, their powers are limited as well because of the sanctions ng EPIRA. So antayin po natin kung ano po yung mga uh, specific na provisions that E R C and Congress, no, has amended doon sa EPIRA. Pero totoo yan, sir, marami po tayong problema from the power generation, transmission, and our distribution utilities.
Uh, unang-una,
Marami po talaga tayong problema.
unang-una, kaya tinalakay yan para once and for all, eh makamit natin yung talagang kung ilang megawatts ang kailangan natin. Uh, kung kinakailangan dagdagan ng planta, dagdagan. Pero ilang taon na. Ang dami ng uh, kontrobersya nangyayari. Pero yung inaasa, ine-expect natin na sapat na supply, kung ilang thousand megawatts yan, hindi nangyayari, Sir Nick.
Kulang pa rin tayo ng planta.
Yes po, kasi
Wala pa rin. Lagi tayong may yellow alert.
Mm,
Lagi may
opo, opo.
correct.
red alert.
Mm-mm.
Opo. Uh, in, in, the, in problem solving, the first step in solving a problem, we need to identify and accept that there is a problem.
<chuckles> Mm-mm.
Ngayon, laging sinasabi ng Department of Energy na wala tayong kakulangan sa supply ng kuryente.
Hmm, lalo <laughs> sabi.
Mm-hmm.
No.
<chuckles>
Oh.
Pero pagdating ng summer month, etong March five na lang, nagkaroon tayo ng yellow alert.
Ayan na.
Hindi pa po summer nun.
Diba? So, yes. And then sasabihin nila pag summer months, meron tayong manipis na supply ng kuryente.
Mm. Mm-mm.
So, which is which? Manipis bang supply ng kuryente o wala tayong kakulangan ng supply? Ganito po yung nangyayari, Mister Orly, na para ka lang sasakyan na may apat na gulong pero wala kang spare tire.
Mm.
Mm-mm.
So, wala tayong kakulangan sa supply ng kuryente pero eksaktong-eksakto lang yung planta. So, parang yung sasakyan, yes po, parang sasakyan, pag
Kaya pag may nag-bug down, tirik tayo. Mm.
Hanap ka ng talyer.
yung isang gulong na flat, wala na po.
Mm.
Mm-mm.
Ganun din, pag may nag-shutdown ng mga planta, and we need to consider na itong mga planta natin ay old na yung mga iba.
Sa, sa kalumaan ng ating mga planta, no, meron at meron talagang masisira dyan. Another problem that we're having, kaya po continuous ang yellow and red alert natin yearly since twenty fourteen. No? twenty twenty-five na ngayon, meron pa rin yellow at red alert. Kasi po hindi nasusunod yung plant maintenance schedule. Ang nangyayari po is pinipilit po yung mga planta na tumakbo pa rin regardless kung merong sinubmit sila na plant maintenance schedule. Ito naman po si N G C P ang nagpaplano kung kailan dapat sila mag-plant maintenance, kailan sila mag-shutdown para sana every summer wala tayong red and yellow alert. Alam naman po natin na kapag summer is wala talagang hydro, mababa talaga ang supply ng tubig kasi nga summer.
Mm-mm. Okay.
Pero yearly, alam naman natin itong nangyayari. Yun nga lang, hindi natin tinatanggap talaga na manipis talagang supply ng kuryente. That's why we, we cannot solve the problem because we do not accept that there is a problem.
Mm. Yan. Alright. Sige, tal- abayan, antabayanan po natin yung sinasabi niyong inilalatag na amyenda sa EPIRA law kasi sabi niyo nga, ang daming provision sa batas para sa consumer protection. Pero alam nating lahat, hindi po napoprotektahan ang interes ng consumers ng kuryente, Sir Nick.
Hindi nga lang dapat daw refund to eh.
Yes.
Dapat daw kaso eh. Sir Nick.
Mm-hmm. But anyway, banggitin ko lang naman yung panig naman ng Meralco, Sir Nick and Orly, mga kapuso.
Yes po.
Sabi ni Sir Joe Zaldarriaga, Vice President ng Meralco, um, baka po sila ay magpatupad na ng um, refund pagdating po ng um, Abril.
Refund.
Oo, sa, sa kanilang next billing.
Next month. Next.
So, sila naman daw po itatalima sa naging kautusan po ng E R C Energy Regulatory Commission. Yan.
Okay. Sir Nick.
Yan po ay ating babantayan. Kasi po, minsan ang nangyayari, sasabihin nila, they will comply.
Mm-mm.
And then suddenly, pagdating ng April, wala na naman.
Mm-hmm.
You know, justice delayed is justice denied for our consumers. Nung siningil tayo, agad-agad, pero nung refund, ang daming rason. But we hope, we hope that this April, they can comply immediately.
Yan. Yes, sir. All right, Sir Nick, thank you.
Sir Nick, thank you. Sa ulitin pa. Thank you pa.
Thank you po.
Good morning po.
Si Nic Satur Junior po, mga kapuso, Chief Advocate Officer, Partners for Affordable and Reliable Energy o PARE. Ang inyo po napakinggan. Babalik.